So ayan, welcome back to my YouTube channel. So gusto ko lamang pong mag-share ngayon ng isang topic na napanood ko ngayon, I mean kanina sa Facebook. In-upload po ito ni Brian Kalaki. Kalagi. Okay, so yung usapin niya is about sa isang kababayan natin na medyo nagkaroon siya ng problema sa boss niya, which is gusto siyang i-terminate on the spot. So, anong connection ng aking i-share sa inyo? Kasi, meron din akong kakilala sa, at the moment, tinerminate yung kanyang helper, yung kanyang kadama sa Saudi. Yes po, sa Saudi po, pwede pong i-terminate ang inyong ang kadama ng mga amo. Pero, ito yung palaisipan ko. Kasi dito sa Hong Kong, kapag i-terminate ka ng amo mo ng on the spot, merong ibibigay sa'yo na 1 month in lieu of notice. So, ibig sabihin, kapag on the spot yung termination na gagawin mo sa iyong helper, kailangan mong magbayad ng kabuuang sahod for 1 month. No, ganun yon. And then, kailangan mo siyang bilhan ng ticket pauwi ng Pilipinas. Plus, travel allowance, which is 100. Hindi lang ako sure kung tumaas ngayon, pero dapat may extrang 100 bukod yun sa plane ticket. So, malinaw yan at isinasabatas yan dito sa Hong Kong. Okay. So, dito sa Hong Kong, both parties, employer man o employee, or cheche, yaya, nanny, helper, pwede pong mag-terminate ng kontrata nyo. Okay. So, si helper, kung gusto niyang mag-terminate ng contract, it's either gumawa ka rin ng notice for 1 month. For example, gumawa ka ngayon, nagpasa ka ng resignation or termination letter this day, ibig sabihin, by next month, same day, yun po yung visa ng pag-cut ng visa mo. Okay? So, ibibigay mo yung sulat, yung termination letter mo sa employer. So, walang magagawa si employer kapag nag-decide si employee na mag-resign or mag-terminate ng contract. She has a right to do that.
Pero kahit na si helper ang nag-resign or nag-terminate, responsibility pa rin ng employer na bilhan ng ticket, plane ticket from this country hanggang sa makarating siya sa kanyang bahay. Same, dapat magbigay din siya ng travel allowance which is 100. Okay? Nasa batas po yan dito sa Hong Kong at pinapatupad yan. Merong mangilan-ngilan na hindi sinusunod, pero may sagutin sila sa batas at agad-agad na mag-aaksyon ang Hong Kong government. At the same time, involved po dito yung mga pulis. So may backup po yung pulis dito. So nagtataka lang ako, bakit wala akong idea kung ano yung patakaran, ano yung memorandum, ano yung regulation, ano yung guidelines nila pagdating sa Middle East country. Although, nag-work naman ako sa Middle East for almost 2 years. So, ang seste pala, kapag hindi mo tinapos ang kontrata mo, syempre, isusoli ka sa agency. Then, ikaw naman na helper, mag-aantay ka ng magha-hire sa'yo na bagong employer. No. Kahit na umabot ka ng 2 linggo, isang buwan, okay lang kasi nasa loob ka ng agency. Which is okay naman kasi safe ka. Pero, papaano naman kung meron kang binubuhay na pamilya? So, wala ka na ngang sahod, wala kang benefits na makukuha, wala pang free na ticket pauwi. Ikaw pa ang magsho-shoulder ng ticket pauwi. So, nagiging palaisipan ko yun, papaano makakapag-provide ang isang helper ng ticket niya pabalik ng Pilipinas kung jobless nga siya? So, calling out to OWWA, calling out sa government natin na pwedeng makasagot sa tanong ko na ito. Kasi, Hindi ko talaga maintindihan. Sige, magigets na lang natin na okay, si helper yung umayaw, so ibig sabihin hindi niya tinapos yung kontrata. So yung sinasabi ko po yung case naman po sa Middle East, sa Saudi, sa Kuwait, mga Arab country. So sabihin na natin, umayaw. Papaano kung, ganito ang sitwasyon na, papaano kung hirap na hirap ka sa amo mo? No? Merong abuse na nagaganap sa'yo. And then, gusto mong mag-resign, gusto mong i-cut yung contract mo sa employer mo. Papaano mo siya gagawin? So, ang haba ng usapin na to, sa totoo lang. So, gusto ko nang tapusin ang video na to kasi magpe-prepare na ako para sa dinner ng aking mga Chinese boss. So, pakisagot naman po, OWWA, migrant worker. Ano po yung sitwasyon? Ano po yung memorandum? Ano po yung mga agreement between Middle East or Arab country to Philippines? Bakit ganun po ang sitwasyon? Bakit walang free ticket? Sino ba dapat ang bumili ng ticket? Kailangan talaga ang bumili ang mismong helper. Ganun po ba yon? I don't have an idea. Pakisagot naman po. Sa mga kakapanood po nito, paki-comment po sa baba. Wala po akong idea. Hindi ko po magets. Unfair.